Hello guys, good morning guys, no. Welcome sa atong YouTube channel, guys. Karon guys, itong sasakyan na to guys. So ito yung sasakyan natin na ni-rescue natin. So nagbalik siya dito kasi yung intake niya saka throttle body niya, maraming city lumalabas. So ngayon, ayun guys, nag-cleaning mi guys, amo lang cleaning ano ang astang intake, astang throttle body. So gi-PMS na mo ni. So lahat na to. So ngayon guys, nandito yung ano mga natanggal namin ito. Guys, ito yung maraming dumi guys, oh. So maraming oil na lumalabas. So guys, ito yung intake natin. So natanggal namin yung ano, yung throttle body at saka EGR niya, natanggal namin para malinisan natin to. So dito naman sa kabila guys, ito yung EGR natin guys, oh. Sobrang sobrang dumi guys. Oh, ito guys. Ito yung EGR natin guys, oh. Sobra talagang dumi guys. Oh, yung EGR natin. So tinanggal natin, grabeng kuwan guys, oh. Oil guys. So ito yung throttle body natin guys. Ito yung throttle body natin. So dumi din, dumi. So hasta to guys. So linisan ito guys. So maraming oil guys, oh. So ayun. Sayang turbo, intercooler turbo, dumi din. Maraming oil na lumalabas sa kwan. So yung turbo, intercooler turbo niya guys. So dami din may mga oil na lumalabas dito guys, oh, sa iyang kuan guys, lalim. So dumi talaga. Oh, maraming oil yan. Yan oh. Oh, yung oil yan oh. So linisan din natin diyan. Maglinis ta. Saka so ngayon guys, tanggalin muna namin to yung intake guys. Pag matanggal na, ipakita ko na sa inyo na natanggal na. So kamulo po tanggal guys. So babalik ako mamaya guys siguro. So pagkatapos tong natanggal tong intake, so maglinis na tayo. So babalik ako mamaya guys. So ayun guys, first time na to ni naglinis ng intake guys, no, saka EGR no, sa Toyota Hilux na 3.0. So bago na to ni na kwan. So lahi itong atong ayo atong pag ani niya diri sa balay, kuan man to. So ang problema to, nag-discharge yung battery mao ra man to. So karon naglinis na ng throttle body at saka intake at saka EGR. So yun ang trabaho natin dito. So balik ako mamaya guys, update lang kayo guys.
So guys, hapit nang matanggal ang intake ha. So kamulo pa na magtanggal. So ito yung busing nako.
Buslot.
Tag-iya sa sakyanan tabang na sa kuha. So malapit na. So tinanggal namin ang linya sa glow plug kay lisod kay ang intake, di maibot na to. So ang mga linya sa injector man na tanggal na. Wala lang, gamay lang yun.
Uy. Ano mo to?
Aman. Tagak.
Ano mo? Ano to plus light man?
Suwa, liswa.
Hmm?
Liso. Yan. Ah, nara to diya. Yes.
Uy, di man mo.
Tanggal rin guys ang intake. Yan. So ito, grabe, tawa. Yan. So tanggal rin yun. Salamat nga tanggal ra ang kapiki. So ito yung kanya guys oh. Intake manifold grabe kahuga guys oh. Grabe. Grabe talaga. Grabe talaga. So mamaya so guys, maglinis mo yan mamaya siguro guys, maglinis mo yan eh. So guys, limpyo na yung mga yan throttle body, yung EGR, ito yung intake natin, linis na kanina, perting gawa yon. So nagkabuwag sa among kuan re. So ito yung intercooler niya. So wa pa na muna hindo ini, last na muna hinduan intercooler. So ito dito, hino na to. Ito makinis na to. Yan. Hilo na. So ang kuan taod namin yan eh. So ito yung may-ari oh. Nagka-city po no, nagka-city kay tabang mo siya. Tabang magtuon man siya, magtuon. So karon mamaya siguro amo ning uli balik. So paway sa mikadyo kay medyo busog pa. Bagong kain. Sige. Mag-uli nami sa kuan sa intake. So nagnikir nami kay medyo ang gasket mo medyo apiki gamay. So may nang manikiran to gamay kay para sure sure gyud nga way singaw. Singaw siya. Ay na.
No, na ang gasket oh, taon na tong gasket. So guys, limpyo na siya guys, wala na asitin tulo guys oh. So karon mag-uli na punta sa atong itanggal. Oh, mag-uli na sa ta. So mamaya siguro, mahuman siguro ni mamaya. Isa. Oh. Koto lang. Kot lang. Ayaw na, ayaw na.
Hindi mo.
Hindi na mo, babaw, kinababaw niyo, babaw.
Luwag naman eh.
Oh, tao ng intik oh, natao ng intik oh. Sapit na matapos, sapit na na. Kuan. Gamay lang, gamay lang tuwasonon. Karon guys, ato nang giuli ang kuan, nataod na tatanan ang kuan, mga linya tanan sa kuan ng throttle body, taod na tanan nato. So wala pa na to ang tube gitaod tanan kay ato pa ni ipasistik pandar. So mamaya siguro i-update lang mo kung magpaandar na tano, mapakita na itong paandar sa sakinan. So first time na to naghinlo aning kuan, intake gyud, hulbo tanan, throttle body, intake manifold, kaya itong gihilo ano tungod kay pati nagkahugaw yun, daghan kay siya mga oil, asiti nga nang gawas sa mga breather. So atong limpyuhan, so limpyo na siya. So medyo nahirapan na tayo sa pagtanggal ganina, pero sa pag-uli wala na, sayo na kay pag-uli, dali na ang pag-uli, ang pagtanggal lang kay wala pa man ta kaya kuan kay tanggal aning maayo. So first time na to namin nagtanggal ta, naglimpyo ta ning kuan, intake at saka manifold, EGR niya tanan limpyuhan. So ang to hilatian niya ang kuan lang ang turbo, sa turbo niya sa exhaust kay nga man tagya di sa daw kuno, sunod na po na daw kuno. So ang itong kuan kini lang diri una dito sa kuan. So siguro guys, mamaya siguro panda na tani bro. Yan. So guys, naghugot ta sa fuel injector niya guys. Ato nagugta na lang kay para fix na to tanan. Okay. Para makapandar ta. Testing nagpandar eh.
Start. Okay, nakapakuan pa na. Okay. Isa, isa. Okay. Yun. Andar na talaga. Andar guys. Andar guys, no? Andar kita guys. Guys, ito na guys. Tawag na to tanaw. So, tanaw ko na wala ba naka-check engine? Ano? Ah, wala naman. Wala naka-check engine. So, tingnan natin yung RPM natin. RPM. Yung RPM natin. True.
Sige na ba?
Okay naman. Dili aso. Hello, Leo. Kura?
Ha?
Okay ra? Kuan siya. Dili siya abtik kay mo kuan pero moabot mo palos siya 4 kapin pero dili kay siya abtik di pa nang uban.
Ana lagi.
Di pa nang sa kuan ba nga pag-ana mo muana gid largo ba.
Kubol ba kubol?
So guys, dili ko kutob guys. Thank you for watching my video. Please subscribe my YouTube channel. So see you next time. See you next time. Bye bye. Love you. So good na to guys. Wala may check engine, no? Good. Ayan.